Ah, ay naging ano na ari, parang disyerto. Aanihin kaya aring malawak na ari. Yan, kasama si Kuya Yuan. Utoy, good morning.
Hello po, magandang umaga po.
Yan, tanghali na pala. eleven thirty na po. Yan, sino Utoy. Kami po ay ano, manu, mang, manunuso doon at kung ano maaari. Utoy, ang lawak pala nito ano.
Lawak ho.
Aba.
Akala ko dati maliit lang ay ano po.
Kaya nga dating gubatan ay.
Walay hanggang doon.
Yan, sina Utoy, Utoy.
Magandang tanghali ho.
Oh, <laughs> tanghali na pala no.
Oo.
Yan, Utoy.
Magandang tanghali po.
Yun.
Magandang tanghali po, mga kaisan.
Yan. Utoy.
Mga kaisan, magandang tanghali po.
Oh, tara na Utoy. Biyabit ang ating dala. Yan mga kainsan oh.
Ang katugma po niya nandun.
Mga gagawin ano po yan.
Paparon yan ay papunta sa sur.
Papuntang ano ang gagawin ito yung ano?
Yung sa taas po ba?
Skyway. Ah, papunta diyan po. Mga ano, parang expressway.
Oo, nandun sa
Papuntang Bicol. Nasa, nasa Tayabas na po ang ano ay. Ang mga yung ginagawang expressway ano to eh. Papuntang Bicol po.
Yun ay magkakadugtong po at saka kung ano pa ano?
Dito po ang daan nun yan. Binubuldoser na yung mga ano. Pero ito po ata ay solar itong kabila. Ay paano mga palaisdaan sa ganito? Tatabunan na ano.
Baka po yung, ka, yung aabutin. Tatabunin.
Yung pala nilalagyan na ng mga muhon ano. Kung bagay butas ang bundok.
Ang dami sa bundok doon sa ibabaw.
Hmm. Ano to yun? Buslot. Ay ito talapid. Brownie! Tatay, may kiraan po.
Kinuha ko ang susi. Dito sa baba.
May hulog na po. Ate, arang iyo may hulog na.
Wala pa.
Aba, para may tubig na ano po. O high tide.
Hindi, uh, pinapatubigan para umano yung lubog.
Ah. Hindi, arang bilog-bilog. Tabigi. Ayan po. Para pong prutas. Ayan oh. Pero hindi ito nakakain. Tatay, hindi nakakain. Hindi ho. Ah, hindi daw po pala nakakain. Tabigi. Hahanap po tayo ng laglag. Yan po ay ano, ginagawang ano, puzzle. Puzzle nga po oh. Yeah, comment kayo mga kaisan kung anong tawag sa inyong lugar. Tabigi. Pero nabano ako eh. Wala sa amin po niyan. Sa bundok. Nakakita ka na dito? Kuya Yuan. Hindi ba? Wala sa atin ano? Oo, oh, wala po sa Lucban at ah, wala po. Wala po sa Tayabas nito at saka sa Lucban, Quezon. Mga tabing dagat lang yan. Ah! Ay, naputol pa. Walang joke yan pa. Ito eh. Naputol sa akin yung ano. Ito baka maka-aksidente ito ah. Maka-aksidente eh. Naputol pa po eh. Napaka-clumsy ay. Clumsy nga, clumsy ano. Hmm. Ka-English ako dun ha. Pinractice ko po yun nung ako'y nag-aaral pa, clumsy eh. Ayun oh. Masarap din yung ganun oh. Yun oh, tayo. Yan.
Dami ano. Damo. Napiya.
Dito na po kami sa palisdaan. Wala ito si Chong. Toy. Wala si Chong Lito.
Sasayang na po tayo.
Wala daw po si Tiyong Lito. Natikman mo na buto ito.
Wala.
Ha? Natikman mo na. Kinakain niya. May sarap na sarap yung vlogger pero sabi sa comment mapakla daw ito sa tunay na buhay. Ito po, apatot. Ito po ay gamot sa mga karamdaman. Natikman mo na din utoy.
Hmm, mapakla ho yan.
Eh eh. Pagkakapakla po. Para pong may atabring.
Eh eh. Mapakla pero may sarap na sarap eh. Hmm. Apatot po. Yan ay saan nga ba ito yung gamot utoy?
Sa mga ano ho yata, diabetes.
Oo. Sa mga naghahanap po ng apatot ito oh.
Wala yan.
Tiyan mo utoy, yan tayong bunga oh.
Oo.
Ayan po oh.
Ito.
Yan utoy, yan na utoy, yan. Sa mga gusto po ng apatot, din po pagkadami sa Pagbilao. Ayan oh. Sa naghahanap, yan po ay ano, i-search po ninyo, yan po ay mabisang gamot sa mga mahihilig. Sa mga taong mahihilig po sa asukal.
Diabetes.
Diabetes ata ano.
Hmm.
Nga ang pagkakapakla ba?
Pagpaklaho talaga yan.
Pero may nakita akong vlogger, ang sarap daw. Kaya tinikman ko nga eh. Ah, ah. Pakla. Utoy, naay po oh.
Oo.
Yan, puno ng apatot.
Madami po dito yan.
Dati may nagpapahanap sa akin na rin ano, followers natin taga Maynila.
Bunga. Yeah.
Ayan oh, gamot nga daw.
Hmm.
Gamot.
Iniinom nga po yata yan.
Ha?
Iniinom, nilalaga.
Oo, ay wala naman sa amin. Meron sa amin, namatay na.
Hmm.
Yan, naay po oh.
Dami po dito. Pag ganyan.
Apatot. Magpasama na lang po kayo kay Utoy. Mga kaisan, kami po ay kukuha uli ng lukan dahil po birthday ni Utoy, ni Gilmar po. Ayun. Ay maigi din daw pong mahigop ng sabaw. Pero yung ating kukuhanin po, ka, ka, dadalhin ko po sa amin pang ulam. Ayun po si Utoy. Delikado malalim, baka mapapaga oh. Ano kaya to? Dahil ko nakikita ang ganito mga kaisan oh. Hindi ba to jellyfish? Ito oh. Ano kaya to? Hmm. Parang itlog ng palaka. Malalim mo ko yan. Yan nga. Kumuha na uli po kami ng suso. Tsaka po lukan. Ito po oh. Suso sa mga... Kaya lang ay ano mga kaisan, iingatan mo yung gano'n mga tuor. Are, ito mo. Are po oh. Ah, ay talagang ano po. Hiyaw ka niyan, paigi maapakan mo. Hiyaw. Kahit di mo iihiyaw, mapapahiyaw ka po. Ayan oh.
Ba't tayo magkakarate? Di na.
Yun, sina Utoy. Toy! May birthday po. Tsaka yun, sina Utoy yun.
Ayan o.
Hindi na daw ko kailangan.
Kita mo, kala ko ang laki. Pagkaliit pag kinukuha.
Wala nga naliligsangan.
Taw-taw pa.
Ang galing niya.
Marami na.
Sabi na, oh.
Ikaw, ikaw lang nanguha niya, Utoy.
Yo, katulong ko yung kanina.
Aloy, ang layo ko.
Mamaya dadaan tayo dun, Utoy. Makikiinom ng tubig.
Yan. Malamig-lamig pa naman ang tubig doon.
Oo. Kakain po ba kayo? Hindi, tubig lang.
Hindi huwag makain na kahit pag tubig yan.
Ano po ba kailangan niyo?
Aba. Ay, dugo.
Ah, mga kaisan, oh. Lukan. Lukan naman po.
Salubsob naman. Salubsob na nga. Ano
Mga nakasingit lang po sa kahoy. Ito, oh. Gaya po na rin, oh. Ya. Ari, oh.
Salubsob baga?
Ya.
Ikaw, natanggal na.
Tanda, ate.
Upal ka kasi masyado.
Ari po, oh.
Hindi na nagdandaan. Ay, sabi ko
Ari, oh. Pagkakapal po. Lukan, suso. Mm. Mm, naihi-ihi pa.
Babae.
Pang iba.
Ito ng bahay ganito yan.
Tapat na kanina. Kaya ito pa ba din sila Bruno? Nabulog mo ito.
Yan si editor po. Ito eh. Ganito ang tamang pagkuha. Makita mo itong butas na to. Tiyan mo. Hmm. That wala. Wala yun. <laughs> Hindi yun. Hindi yun. <laughs> Wala pala. Nagturo pa eh. Ulaga naman pala ano.
Salaw.
Ari na nga. Yun. Pag nakita mo nakausli ano. <laughs> Ay po dami. Ayun po, laki oh. Ito eh. Laki.
Ayun.
Hmm. Ah, isang ulam na to. Ito. Yan, mga kaisan, oh, bagungon. Lahatan na po aray.
Ah, panalo pala dito.
Suso, bagungon, tapalang.
Ang dami mo pala naman.
Ang bilis manguha ni pula no ito eh. Arin mga nakuha mo na ito eh. Sulo ko lang aray.
Hindi yun. Tulong ko ka.
Dami oh. Tamo mo ko isang lalaki oh. Hmm.
Sanay na tanan.
Ano pangalan yun?
Palang.
Tapalang.
Isa.
Ari ito eh. Ito. Hmm. Dalahan na ito ate, pati suso ito eh.
Nito, iwanan ng iba. Balik na lang sa sunod.
Tatay dala, ito man ay dala.
Sira na pati yung salo.
Pare. Ano sila? Ito man ang dala mo, akin yan.
Mga kaisan, nyari na po. Pauwi na po kami.
Mga kaisan, ang dami oh. <laughs> Kung tawagin ko yung Chico. Ito oh, puzzle. Ako hiwan, ayos ka lang ako to eh. Oo. Dami oh. Oh, tabigi. Ito po ay ano ah, yung lumang puso. O, tiyan mo ito, may tubig dun. Hanggang doon lang ako sa kanto. Kaya.
Ah.